Good evening po mga kaibigan, mga kapatid, Ka Doming po. Mag-share po ko sa inyo ng kaalaman tungkol po sa C D I. Tara po, puntahan na natin. Uh, magandang hapon mga kapatid. Uh, mag-share uli po ako sa inyo ng kaalaman tungkol po sa C D I. Bali, ang i-share ko po sa inyo ay itong four pin na C D I. Ang ano po pala nito ay parehas lang naman silang four pin, pero hindi sila parehas ng diagram o ng wiring. I-share ko po sa inyo kung paano po yun. Tara na po. Uh, ito po. Uh, i-share ko na po sa inyo ang kanyang uh, wiring diagram o yung kanyang connection. Unahin po muna natin itong uh, pang Lifan one ten. Ayan. Ito pong panglipan po na one ten, ang positive po niya ay ito po. Ito po yung positive ng panglipan. Uh, positive po na galing accessories wire. Yan. Ito po yung kanyang negative. Ito pong pin na to o yung ground. Yan. Ito naman po yung kanyang uh, pulser. Pulser po ito. Uh, nakakonekta po ito dun po sa stator coil na yung uh, kulay po ng wire nito ay yung kulay blue na may stripe na white po yata yung stripe niya. Ano po siya, kulay blue. Yan, pulser po. Dito naman po sa ignition. Ito po, yan. Yung pin po na yan. Uh, nakakonect naman po yan sa ignition coil. Uh, yung kulay black na may yellow na stripe. Yan. Ito po yung kanyang uh, wiring diagram. Uh, nakaguhit po, ginuhit ko po para matandaan po ninyo.
Uh, dito naman po yung pang Wave one two five. Ito po yung pang Wave one two five. Hindi po sila parehas. Ito pong pang Lifan ay payat po ito. Yan, payat po yung panlipan. Yung sa Wave one two five naman po ay mataba. Tsaka yung mm, suksukan niya ng uh, uh, female socket ay sa gilid siya. Ito oh, sa gilid. Itong isa sa gitna. Yan. Yung connection naman nito o yung kanyang diagram ay ito naman yung kanyang positive. Doon sa Lifan, ito yung positive ng Lifan. Dito sa Wave one two five, ito ang kanyang positive. Ito yung galing ng accessories, yung positive. Tapos ito, negative o ground. Ito yun. Sa taas, ito yung kanyang pulser. Dito nakakonect yung pulser. Yung kulay blue na may stripe na white, minsan yellow. Yan. Dito, dito yan i-connect. Dito namang isang pin, yung pin na to, para sa para ito sa ignition coil. Yung papuntang high tension wire, yung nakakonekta sa spark plug, yung wire na na itim, high tension wire ang tawag doon. Dito yung nakakonect, dito sa pin na to, sa dulo, ito, ito, ito. Yan, ipapakita ko na lang yung kanyang ginuwit kong diagram. Dito naman, pinagsama ko na.
Paninaan nyo na ako.
At ganun nga po akong mag-share ng diagram. Kung nagustuhan nyo po yung ginawa ko pong videos, huwag nyo pong kalimutan na mag-subscribe po sa aking YouTube channel, mag-like po at i-share mo na rin. Salamat po sa lahat ng nag-subscribe at nanood sa channel ko.